Pinapapasok kita sa bahay ko at ganito ang gagawin mo sa akin? Uh, uh, akala ko tao ka! Hayop ka pala!
Papa! Papa, tama na! Pakiusap!
Anak! Niloko tayo ng taong ito! Wawasakin ko siya!
Lagim F M. Lagim F M.
Taon nineteen ninety-seven, mula sa Maynila na napadpad sa Batangas. Panahon na ng kaguluhan, political killings at sindikato. Sa mundong ginagalawan ko, wala kang ibang aasahan kundi ang bilis ng gatilyo at lamig ng dugo. Hindi ako bayani at lalong hindi ako santo. Pero kahit gaano kadilim ang daan, minsan may ilaw na susulpot. Sa kaso ko, si Lira ang ilaw na yon. Hindi ko alam kung bakit siya ang natipuhan ng puso kong matagal nang manhid. Ang hindi ko alam ay may dilim din pala sa pinagmulan niya. Dilim na mas matindi kaysa sa akin. Ako si Ramon Vergara, kilala sa palayaw na Mon, isang hitman na walang ibang alam kundi kumitil ng buhay para mabuhay. At handa akong ibahagi ang aking naging madilim na karanasan. Sa simula, na kalaunan ay naging liwanag para sa akin.
Ramon, narinig ko yung huling trabaho mo sa Malate. Limang tama sa ulo. Ano yun? Gusto mong ubusin ang bala? Ka Elias, tatlong bala lang yung ginamit ko. Yung dalawa para sa mga bantay na nagmamagaling. Huwag mo nang paghaluin. Tatlo ha? Bakit sabi sa radyo parang namasakir ang itsura? Hindi ko nakasalanan kung marupok ang bungo nila. Isa lang ang tinira ko na malapitan na. Tumagos hanggang pader. Kaya ang gulo ng eksena. <laughs> Ah, batang-bata ka pa talaga. Alam mo, nung ako nagtatrabaho sa Ermita, isang bala lang, Mon. Isang bala lang, diretso sa pagitan ng mata. Tapos naglakad na ako palabas nang walang nakapansin. Oo na, lodi ka na. Pero sabihin mo nga, ilang dekada na rin yun. Eh ngayon, iba na ang labanan. C C T V, police, media. Hindi na pwede yung style mo na lakad-lakad at tahimik lang. Yung patay mali siya. Style? Bata, style ko pa rin ang gamit mo. Hindi lang bala ang trabaho natin. Utak din. Kung hindi mo gagamitin ang utak mo, matagal ka ng patay. Utak? Kung utak ang basehan, dapat sana retired ka na. Pero eto ka. Umiinom ka pa rin sa tabi ko. Huwag mong minamaliit ang mga nauna sa'yo, bata! Kung hindi dahil sa akin, hindi ka marunong humawak ng baril nang hindi nanginginig ang kamay mo. <laughs> Tama ka ron, Ka Elias. Pero aminado ka rin. Mas mabilis na ako ngayon. Mas malinis. At kung totoo man na ikaw ang nagturo, ibig sabihin nun, nalagpasan ko na ang maestro ko. <laughs> Ha? Yabang ng batang ito. Pero tandaan mo, Mon, hindi laging bilis ang sukatan. May mga bala na babalik sa'yo kahit gaano ka kabilis.
Sa trabahong ito, kadalasan after ng pagtira tahimik lang. Pero kapag kasama ko si Ka Elias, hindi pwedeng walang banatan. Luma na siya sa laro, ako bago, pero malinis ang pangalan. At gaya ng lagi, nagsimula na naman ang bangayan. Hindi ko na siya sinagot, pero sa loob-loob ko, tama rin siya. Sa mundong ginagalawan namin, walang permanenteng hari. May darating na mas bata, mas gutom, at mas walang takot. At sa gabing yun, ramdam ko na nagsisimula na yung pag-ikot ng gulong.
Kinabukasan, parang walang nangyari kagabi. Ganito kami ni Ka Elias. Magkakainitan, pero sa dulo, trabaho pa rin ang uunahin. At gaya ng inaasahan, ay may bagong assignment na naman siya para sa akin.
Ah, Mon, may bagong target. Malaki-laki to. Don Marcelo Morales, taga Batangas. Don Marcelo? Yung may-ari ng lupa sa Taal? Matunog ang pangalan niya na, Ka Elias. Hindi ba delikado? <laughs> Lahat naman delikado. Pero ang kapalit doble. Kung kaya mong tapusin ng malinis, hindi ka na maghihirap. Kahit bukas ka pa magretiro. Batangas, malayo yun. Sabi nila, marami siyang bantay. Paano ko sasalubungin yung buong hukbo? Hindi bala ang laban dito. Kailangan tahimik. Pag-aralan mo. Kilalanin mo ang bawat galaw niya. Kung mabigat ang kamay mo, mas mabigat ang pangalan niya.
Habang pinapakinggan ko si Ka Elias, ay ramdam kong iba ang bigat ng assignment na to. Hindi lang pera ang kapalit. May kung anong pakiramdam na parang pag humakbang ako ay wala ng atrasan. Pagdating ko sa Batangas ay ibang-iba ang hangin kumpara sa Maynila. Hindi amoy usok, hindi amoy pulbura, amoy dagat. At doon ko siya unang nakita.
Hi, ah, uh, tatanong ko lang sana kung may alam kang coffee shop dito.
Excuse me? Mukha ba akong kape? <laughs> Ah, naliligaw ka yata.
Ah, oo. Pasensya na. Hindi ko kabisado rito. Bago lang ako.
<laughs> Halata naman na hindi ka taga rito. Sige, sasamahan na kita. Papunta rin kasi ako ron.
Hindi ko alam kung anong meron sa kanya. Simpleng babae lang sa unang tingin pero may lakas ang dating. Para bang matagal ko na siyang kakilala.
Salamat ah. Uh, by the way, Moon nga pala ang pangalan ko.
<laughs> Lira?
Tila nahulog ako sa unang pagkakataon na nasilayan ko ang kagandahan ni Lira. At pangalan pa lang ay may kakaibang kilig na para sa akin. Ang hindi ko alam, siya pala ang magiging sugat at lunas ko. Nararamdaman kong mabilis kaming nagkalapit ni Lira habang lihim kong pinag-aaralan ang bawat galaw ni Don Marcelo. Sa pagitan ng pagmamahal at misyon ay unti-unting nagiging magulo ang mundo ko. Sa madalas naming pagsasama ni Lira ay marami akong napansin. Isang gabi, nang may maliit na aksidenteng nangyari, nasugatan si Lira sa kamay at doon ko nakita ang hindi pangkaraniwan.
Ah!
Teka, Lira! Dumudugo! Nasugatan ka!
Ah, wala to. Gasgas lang. Hindi naman malala.
Ano to? Imposible. Ang bilis namang gumaling ng sugat mo. Parang walang nangyari ah.
Ah, ang O A mo naman. Wala namang kasing sugat. Namali ka lang ng tingin, Mon. Huwag mo nang intindihin to.
Hindi ako nagkamali nang nakita ko, Lira. Kitang-kita kong nasugatan ka.
Um, Mon, pagod ako. Kailangan ko nang umuwi.
Ah, sige. I- ihatid na kita. Delikado maglakad mag-isa.
Huwag na. Kaya ko na. Bukas na lang tayo mag-usap.
Mabilis na tumalikod si Lira, ni hindi man lang ako nilingon at iniwan niya akong nagtataka. Sa gabing yun ay mas lumalim ang hiwaga kaysa sa sagot.
Uh, uh, hello, Ka Elias. Mon, kumusta na ang assignment mo? Hindi yan para sa pangarap ah. Kailangan gumalaw ka na. Nag-aaralan ko pa ang mga galaw, Ka Elias. Hindi pwedeng bara-bara. Malaki ang pangalan ng target. Tama. Pero hindi pwedeng puro aral lang. Kailangan mo makipagkita kay Don Marcelo mismo para mapalapit ka sa kanya. Para mas madali kang makakilos. Kay Don Marcelo agad?
Hindi ba masyadong delikado? Lahat delikado. Pero ito lang ang paraan. Kapag nakuha mo na ang loob niya, mabilis mo nang magagawa ang plano. Huwag mo nang palampasin ang tiyempo.
Pagkababa ng tawag ay gising na gising ako. Isang maling galaw ay katapusan ko na. Pero kung makakalapit ako kay Don Marcelo, baka ito na ang simula ng lahat. Kinabukasan ay nagpunta ako sa hasyenda ni Don Marcelo. Malaki, luma at parang hindi nasisikatan ng araw. Nakakikilabot ang paligid, pero kailangan kong magpanggap na wala akong nararamdamang kakaiba.
Magandang araw po, Don Marcelo. Ako po Simon, yung nag-email po sa inyo na appointment ngayong araw.
Ikaw pala, Simon. Nakita ko nga sa profile mo. Marami kang alam sa negosyo.
Ah, siya nga po. Ikinararangal ko po na makaharap kayo. Ang dami ko na pong narinig na magandang bagay tungkol sa inyo.
<laughs> Maganda ba? Sa negosyo, yan ang gusto kong marinig.
Don, may pasalubong po ako sa inyo. Isang bote po ng alak na imported. Sabi nila, mahirap na raw na makahanap ng ganito rito.
Alak? Oh, paborito ko yan. Aba, hindi pa tayo masyadong nag-uusap eh. Alam mo na kaagad ang kahinaan ko.
<laughs> Swerte lang po, Don. Alam ko masarap pag-usapan ng negosyo, kasabay po ng tagay.
<laughs> Ayos ka, Mon. Gusto kita. Alam mo, bihira na ako may makainuman na hindi puro politika o pera ang usapan.
Mas magaan po ang kwentuhan pag may alak. Basta kayo, lagi ako may baon.
Unti-unting namumula si Don Marcelo. Nalasing agad at sa bawat tagay niya ay mas lalo kong nakikita kung gaano siya kalambot pagdating sa kahinaan niya. At doon nagsimula ang paglapit ko sa kanya.
Lasing na si Don Marcelo. Tamang oras na. Tumawag ako ng katulong para ipasok siya sa silid. Pagkahiga ay sinabihan ko ang katulong na iwan kaming dalawa. Maging ang mga bodyguard ng Don ay walang kamalay-malay na magpapaiwan ako sa loob ng kwartong yon.
Pasensya na Don. Trabaho lang.
Mon! Wag!
Lira, anong...
At doon ko nakita ang hindi ko inaasahang makita. Si Don Marcelo ay biglang bumangon at sa harap ko mismo, nagbago siya ng anyo.
Ikaw ah! Traidor! Ah, Anak ng...
Tama na, Papa! Wag! Wag mo siyang sasaktan!
Hindi ako makakilos. Para akong laruan na pinagtatapon ng dambuhala. Wala akong laban.
Pinapasok kita sa bahay ko! Ganito ba ang gagawin mo sa akin? Ak- Akala ko tao ka! Hayop ka pala! <laughs>
<laughs> Papa, tama na, pakiusap!
Anak! Niloko tayo ng taong ito! Wawasakin ko siya!
Sa sobrang bilis ng pangyayari ay hindi ko alam kung paano ako makakaligtas. Ang sigaw ni Lira, ang luha niya, yun lang ang pumipigil sa akin na mawalan ng malay.
Mahal ko siya! Pakiusap! Huwag mo siyang papatayin!
At doon, doon ko lang lubos na naunawaan, hindi ordinaryo ang pamilyang pinasok ko. Ang assignment ko ay mas malalim pa pala kaysa sa bala at baril. At doon ko din napag-alaman na ang babaeng minamahal ko ay anak ni Don Marcelo. At maaaring isa rin siya sa lahi nitong aswang.
Naririnig ko ang pagtangis ni Lira. Kahit sugatan ay pinilit kong lumaban, pero bawat suntok at bawat sipa ko ay parang wala lang sa aswang na si Don Marcelo.
Ah! Ah! Mahina ka! Wala kang laban sa katulad ko!
Tama na, Papa! Pakiusap!
Dinig ko ang iyak ni Lira habang lumalabo ang paningin ko. Nakatutok na sa akin ang matatalas na kuko ni Don Marcelo at tatapusin niya na ako.
Tama na, Marcelo!
Ka Elias!
Ah! Ikaw! Bakit may dala kang mutya?
Hindi lahat ng tao ay kaya mong lamangan! Marcelo! Hindi ngayon!
Nakita ko sa kamay ni Ka Elias isang mutya na kumikislap ng asul. Sa tuwing ibinubuga niya iyon ay napapaatras si Don Marcelo.
Hindi mo ko mapatutumba! Ako ang hari dito!
Hindi ako nagkamali ng hinala, Marcelo. Panahon na para matapos ang kasamaan mo!
Parang sumiklab ang buong silid sa liwanag. Sa bawat tama ng mutya ay naglalagas ang balat ni Don Marcelo. Parang natutusta.
Oh, di ako mawawala ng ganito! Ah!
Papa!
Lira!
At doon, naglaho si Don Marcelo. Parang abo na ikinalat ng hangin. Naglaho si Don Marcelo at sa katahimikan ng silid ay lumapit si Ka Elias para tulungan akong makatayo. Pero bago kami umalis ay hinarap ko muna si Lira.
Lira, patawad. Hindi ko sinabi kaagad kung bakit ako nandito.
Hindi, Mon. Ako ang dapat humingi ng tawad. Hindi ko nasabi ang totoo tungkol sa amin. Tungkol sa dugo namin.
Ano ibig mong sabihin?
May lahi kaming aswang. Pero hindi pa ganap ang pagpasa ng dugo sa akin. Pinipilit kong lumayo. Pinipilit kong magbago. Kaya inilihim ko rin sa iyo ang mga pagkatao ko. At pilit na umiwas sa mga pagkakataong marami kang naging katanungan. Natatakot akong mawala ka, Mon.
Ramdam ko ang bigat ng tinig ni Lira. Wala na siyang tinatago.
Masakit. Masakit na nawala si Papa. Pero tanggap ko na. Tapos na siya sa daang pinili niya. Ako naman, gusto ko ng bagong yugto. Kasama ka, Mon. Kung tatanggapin mo pa ako.
Hindi ko alam ang kinabukasan nila. Pero isang bagay ang sigurado, hindi kita iiwan.
Salamat, Mon.
Marahang hinalikan ko si Lira. Kasunod ang mahigpit na yakap.
Ah, baka nakakalimutan niyong may tao pa rito. Baka magtampo na ako. <laughs> Elias, ano nga palang ginagawa mo rito? Akala ko nasa Manila ka. Kung wala ako, baka ginawa ka ng hapunan ni Marcelo. May nakarating sa akin. May lahing aswang siya. Alam mo naman, may takdang oras para tapusin ang assignment. Pero lagpas na. Wala akong tawag na natatanggap mula sa'yo. Kaya nagmadali na akong pumunta. <sighs> Kaya pala. Nasa Batangas na rin ako ng ilang araw. Naghahanda. Kasi alam ko hindi magiging simple ang laban. Mabuti na lang at narito ako. Dahil hindi ako nagkamali sa aking hinala. <laughs> Salamat ka, Elias. Ha. Kung wala ka, baka, baka tapos na ako. Tama ka dyan. At baka ngayon, aswang ka na rin.
Salamat din po ka, Elias.
At sa gitna ng lahat ng nangyari, kahit may sugat at lungkot, ay may natira pa ring tawa. At sa gitna ng tawa ay may bagong simula.
Tara na, bumalik na tayo sa Maynila. Marami pa akong aasikasuhin. Ah, oo, tara na. At nang makapagsimula ng bagong buhay.
Lumabas kami ng mansyon, nakasalubong ang mga titig ng mga tauhan ng Don. Wala silang kaide-ideya sa nangyari sa kabila ng mga naging ingay. Si Lira ang naging proteksyon namin upang maayos kaming makalabas ng mansyon. Hindi kami ginalaw ng mga tauhan ng ama niya hanggang sa tuluyan na kaming makaalis. Pagbalik namin sa Maynila ay maayos kong kinausap ang pinaka-head boss. Dahil napatay na si Don Marcelo, ay pumayag siyang magretiro ako. Agad kaming nagpakasal ni Lira at biniyayaan ng kambal na anak. Nabuhay kami ng masaya at matiwasay. Kalaunan ay nagretiro rin si Ka Elias at umuwi siya sa probinsya. Sa kasalukuyan ay may negosyo kami ni Lira at namuhay ng simple at normal. Natutunan kong ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa kapangyarihan o kayamanan, kundi sa katahimikan at kasiyahan ng pamilya. Sa pagtatapos ng laban, ang pinakamahalaga ay matutong pahalagahan ang payapang buhay at ang mga taong karamay mo sa hirap at ginhawa. Hanggang dito na lamang, dalangin kong manatiling gabay ang ating mga karanasan tungo sa mas makabuluhang bukas. Lubos na gumagalang, Mon.
Lagim F M. Lagim F M.